Para magkaroon ng ads sa inyong video guys, gawin nyo to. Una, punta kayo sa account mo, sa menu, then i-click mo yung professional dashboard. And then, scroll up mo siya, then see more insights, i- i-click mo siya. And then, yung recent content, see all, i-click mo yung see all. And then, yung videos, i- pipiliin mo yung videos. And then, pumili ka guys, yung mga long videos mo, kung alin dyan yung gusto magkaroon ng ads. And clinick ko siya guys, then scroll up, click the se- settings, and then, ayan, dapat naka-open siya guys, para magkaroon ng ads ang inyong video. Ayan, another example. Ayan.